Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nilinaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi gulo ang layunin na nakatakda niyang pulong kay U.S. Secretary of State Antony Blinken sa susunod na linggo. Ayon sa Pangulo, ito ay para panatilihin ang kaayusan at kapayapaan, lalo't malaking bahagi ng international trade ang dumaraan sa South China Sea. Nakatakda ang pulong ng Pangulo at ni Blinken sa 19 ng Marso.
With an eye not to winning any kind of conflict, but really just to maintain the peace and to continue to defend the sovereignty and the sovereign rights of the Philippines when it comes to these international differences that we are having to deal with right now.
Nagsasagawa ng road reblocking ang Department of Public Works and Highways sa ilang lugar sa Metro Manila. Simula alas 11 kagabi, hindi pinadaraanan sa sasakyan ang second lane sa may kanto ng Taft Avenue at Pedro Gil sa Maynila. Ganyan din sa ikatlong lane mula sa sidewalk sa southbound ng EDSA, mula JP Rizal hanggang Orense sa Makati. At sa ikalawang lane mula sa sidewalk sa pagitan ng Tandang Sora at Malvar Street sa EDSA northbound sa Caloocan. Sarado rin ang unang lane sa northbound ng EDSA Balintawak sa Caloocan, paglampas ng LRT station at bago at paglampas ng Oliveros Footbridge. Magpapatuloy ang reblocking hanggang alas 5 ng umaga sa Lunes, Marso 18. Inaabisuhan naman ang mga motorista na maghanap ng alternatibong ruta. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media account. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.